Tayo ngayon may sisiraing isang starter kasi sira na.
<laughs>
Ah, galing pa ito ng... Saan pa kayo galing, boss?
General Trias po, Amadeo.
Ayan, si kuya.
Amadeo. Yan. Medyo malayo-layo ito. Ang problema nila ay uh, hirap umandar. Bago na ang baterya, chinik ko yung alternator, eh kumakarga naman. Marami nang manghula ang nagsabi na sira si ganto, sira sa ganon.
Daw.
Ngayon malalaman natin kasi binaba ko starter. Ito ang naging problema isa. Kalog na kalog na, nagbabaga. Wala na halos kontak yan sa loob, busing.
Ah, wala na.
Uh, ang gagawin ko yan, bubuksan ko rin to. Lilinisin ko yung platino. Wala na, kasi baga rin ang ilalim yan.
Pinakasarap.
Bago na baterya eh, hirap na hirap pa rin umistart. Saka okay naman yung charge ng alternator mo, fourteen volts. Kaya nung aking tinisting, pinakinggan ko, ang tunog ng starter mo ay tunog kalye. Galing na sa takbo eh, parang hinihika. <laughs> Gumaganon. Dapat yung boss masigla. Pag start mo talagang pumipitik ka, pumipitik.
<laughs>
<laughs> Tingnan natin, tingnan natin.
Eh, like, eh, simula nung napapanood kayo ng airpod ko eh ba, hindi na mapakaling pumunta-pumunta talaga rito.
Huwag kayong kukurap ha.
Oo nga ho.
Hmm.
Siglang-siglang pumunta rito, nako. Talagang kuwan eh.
Ayan. Oh. Pangalawang nakita kong diferensya, boss. Nakikita mo yung pulang-pulang yan.
Hmm.
Ayan ay isang dahilan kung bakit hirap na hirap umikot ang starter. Lusaw na lusaw na yan, oh. Pag mainit na ang napakalayo ng takbo niya, pag pinatay mo, he, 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 gumaganon.
Oo.
O ngayon, sabi ko nga sa'yo kanina, ang gagawin ko yan ay gagawin kong takot sa susi ang starter mo. <laughs> Okay, sige. Ito muna ang unang uoperahin ko. Papayag ka, boss, natakot sa susi. Yung bang pag binaba mo ko na ng ang susi, haginit na.
Na-start na. Ayun nga, pinakamaganda eh.
Ah! Yun. Pumayag si boss. Yeah.
Takot, <laughs> napakahirap eh.
Mm.
Pag takot eh, hindi mo mapatay sa alanganing ano.
Uh, kakaba-kaba si boss at pag namatay sa alangang lugar, nakaw, parang hinihika ang starter. Kagaya kanina, nung ini sinubukan ko, di ba?
Oo.
Oh.
Ayun, oh, galing sa takbo yun.
Hmm.
Unang-una kong nakita ito, oh. Tignan mo yan, oh. Hmm, halos baluktot na yung tornilyo niya, eh. Nagbabaga yan. Kaya malalaman natin. Aalisin niya ito ng nagbabaga, papalitan natin ng daigdig. <laughs> Nagbabaga ng daigdig. <laughs>
Ayos na ayos yun.
Ayos yan. Palibasa ay mahirap lang yun lang alam ko eh. Okay. First move. Lininisin ko muna to. Ito po ay nililinis. Yan, yung linis kiwi. Kailangan malinis. Malinis na malinis yan para pag hininangan natin ay kapit na kapit yung tingga natin. Hmm, yan. Kita mo, pulang-pula na oh. Mapapagaya ito boss doon sa owner na ginawa ko. Tagal niya na problema yun eh. Boss, paano ito? Sinira ko na.
Gagawin niyo rin naman eh.
Pero gagawin ko rin naman. Ibig sabihin iyan ay marami nang naghuhula-hula dyan sa sasakyan nyo.
Oo nga ho eh.
Ano po ba sasakyan niyo, sir?
Yun lang po ma'am, yung Hyundai Grace.
Marami na nanghuhula. Battery, injection pump.
Ano po pa nasira?
Ito, starter.
Ano po, mad- madalas pong ano, hindi po siya nag...
Oh, it, ikaw ito, akin na yan. Muna. Ito, napakatigas din. Kanina pa. Oh, initin na, initin na.
Mungkin ilang sa tulay. Kabayo.
Marami din.
Marami doon.
Saan ba?
Ah, natanggal na natin.
Repair na lang natin to para wala pang pambili si Busing. Eh, sabi nga kanina eh, naghagilap pa. Yun. Ayos na. Ikaw lang naman ang pinoproblema ko. Ikaw na isa. Kasi pag hindi ito na tanggal isang tornilyong ito, ito ang magpapahirap.
Ano yung kuya, talagang nag-aaral kayo ng ano, automotive?
Ay, hindi ho. Napanaginipan ko lang to.
<laughs>
Teka, bakit sa panaginip ba eh, meron ito, ano? Kung lang tayo, experience lang, boss.
Galing eh, no? Hindi, bagay. Talagang Pilipino, kahit di na natin talaga pag-aralan, ano?
Sabi nga ng Hapon, Pilipino Roko. Sabi ko, why? Kayo ika, ang bandila sa inyo, flag. Yung palaka, flag pa rin. Pulo na lang ika kayo, flag. <laughs> Watawat ika, flag. Yung palaka, flag pa rin. Nako, ika, pulo na lang kayo, flag. <laughs> Barney! Iyon, ito lang naman ang inaano ko kasi yung isa pantay, yung
one thousand seventy-eight.
Hmm.
isa oh, hindi na. Oh. Ang gagawin ko yan, pipihitin lamang yan.
Ah.
Okay. Parang total lang ano.
<laughs>
Okay, kuha tayo ng...
May na, ano, may related naman eh, pagluluto ng mga bakal. <laughs>
<laughs> Yun nga lang. Hindi naman to eh. Tama.
Okay, pinantay lang natin kasi medyo malalim na yung isa. Pinihit ko lang para pumuntay doon sa kabila. Oh. Balik. Umabot pa ito ng napakatagal, eh di matagal na rin yon.
Okay. Ayan na. Napantay na natin. Umabot pa ito ng mga uh, tatlong taon. Di tatlong taon tayo bago magpangita, boss. Okay, pantay na.
Hindi pa nakita yung ano, ipapakita ko.
Ibig sabihin, bossing, ilan ang manghuhula ang naghula ng starter ng sasakyan mo?
Dami na.
Siguro, dami.
<laughs> Dami na.
Marami nang manghuhula, puro hula-hula.
Ito na nga eh, pampito na yata dito eh, pampito.
Pampito ng manghuhula, apa.
Oo. Wala naman tumama eh, kahit isa eh.
Sanay.
Dami.
<laughs> Sanay.
Nasa video ka.
Buisit.
<laughs> Hindi dito sa
Wala.
Ayan mga kabrad, napakadali na mag-repair ng solenoid. Ayan. Madali lang itong buksan. Tiyaga lamang.
Dagdag kaalaman.
Oh, lalo na pagka wala pang, kumbaga sa ano kapos sa budget ang may-ari, ay bay repairin nyo muna. Huwag munang pabili ng pabili, hindi lahat ng oras may pera yung may-ari.
Tama.
Galing, galing.
Kumbaga sa ano, narinig ko nga kanina, eh, dumiskarte muna si boss ng one five para pang pagawa, no? Pero hindi tayo aabot sa doon, sa ganun, boss eh.
Bumot, magaling, magaling at nagpupumilit kung dito talaga daw titino.
Uh, balik natin.
Eh, bibihira nagbubukas ng ganyan eh. No?
Ah, bira, ito, pagka ito ay may diferensya, pabibilhin ka na.
Oo.
Hmm. Pero sa akin, eh, hindi kita pabibilhin kasi wala ka pang pambili. <laughs> Yeah, yeah, yeah. Para din namang hindi binuksan eh. Merong ibang nagbubukas nito, nilalagari, paikot. Huh, parang hindi binuksan. Okay. Nasa Okay, ito na. Na-repair natin yung solenoid. Hihinangan naman natin yung armature. Okay, testing. Okay, oh. Oh, ganda. Pasipain naman natin. Ganito lang nagpapasipa nito.
Di makita.
Okay. Ayan, oh. Nasipa na. May kontak na rin doon sa platino, kabilaan. Oh, galit. Nalagitik. Pwede. Okay. Ito po ay nilalagyan ng soldering paste. Yan. Para dumikit yung ating tingga. Kumbaga sa ano ay pamada. Pamada ba ito?
Lagay mo kaya sa book mo.
Huwag ka na muna makialam. Tadyakan ko mukha mo eh. Ba't ko ilalagay sa buhok yan? Di nagkanda kalbo-kalbo naman ako.
Sabi mo, pamada.
<laughs>
Maya.
Huwag kang malikot ha. Ano ba yung aking wala? Ilang buwan na kayong pinapahirapan nito, bossing?
Eh, naku yan, mga tenggo na ho yan ng anim na buwan na ho.
Anim na buwan na kayong pinapahirapan ang iyong...
Eh, hindi na nga ho nagamit yung una, hindi na natenga na ho ng tatlong buwan.
Oh.
Eh, nung pinayos, tinitignan, alternator nga daw.
Oh.
Di pinagawa nga, di nagamit. Ah, mga ilang araw na naman, naku po, bumalik na naman.
Ganun na naman. Hmm.
Ginagamit ko nga ho sana yan, pang service lang ba dun sa akin sa trabaho.
Ah.
Naku po, eh, kada umaga, di naandar, di tutulak. Eh, wala na, nung ano, natuluyan na. Tapos tinitingnan naman ulit ng tatay ko sa sa mekaniko. Ang dami nga findings na ako ay.
Daming sinasabi.
Eh, solenoid daw, baterya. Di siyempre, kami naman eh, gumagamit, di unti-unti ko. Sa nakabili nga ng baterya. Pagka ng baterya, mandar na ng isang beses.
Uh,
Kaya lang, paulit-ulit lang lagi nangyayari.
May punto itong nalagotok na lang. Pag-start yung nalagotok lang.
Oo.
Meron ano?
Oo.
Kasi kita mo naman yung platino eh.
Kailangan pa nga kami.
Okay. Okay, nahinangan na natin. Yung bugang yun ang magpapa-start ng iyong <laughs> sasakyan. <laughs>
Tonto ika. I-search mo nga ika to kung saan ika to <laughs> nakalocate.
Akin liha.
Ah, ikaw nga ba? <laughs>
Ay, maluluto na. Iiyaw mo na. <laughs>
Alis muna konting baba.
Yung bunga, yung buga pa lang magpapa-start. <laughs>
Pala'y ilang buwan ka nang pinapahirapan ng starter mo, ah.
Ay, grabe talaga, kuya. Minsan nga eh, di ba no, na-stuck, na-stuck tayo sa isang lugar.
Tak nyo eh, kami namimili.
<laughs> Galing kaming check-upan.
Eh, kutob ko na. Sabi ko mukhang hindi ito <laughs> aandar. Kasi, eh ako naman eh, sabi ko eh, gum, ano naman eh, malakas na makakabattery at bago eh.
Hmm.
Nako, pinatay ko ngayon. Nako po, uungot, uungot, uungot ng uungot.
Bayad siya ng bayad. Ang mamahal pa naman.
Eh, eh, eh.
Wala kaming pera lagi dahil sa sasakyan na yan.
Nako. Tiki, ano mo, mulubi na nga.
Ah, namulubi na kayo rito sa sasakyang ito.
Oo. Grabe talaga, kuya.
Abay, kakapirasong diferensya eh.
Tapos ang dami-dami sinasabi sa sasakyan na yan.
Akin yung pilit ko. Sana'y matsambahan ko, boss, na napaka bilis pa rin. Solenoid na ating pinaghirapan, atin ang ibabalik. Ah, pagka tayo po ay nagbubukas ng solenoid, ah, huwag po natin lalagariin yung bawat labi. Yan, ito'y binuksan ko to pero parang nabalik sa dati. Parang lang ano ba? Mahirap din maging mahirap ano ba?
Wow.
Kagabi ngay ulam namin ito yo. Gumawa ko sa usawan, tinulang manok, sarap din ang kain namin eh. Pambihira ko.
<laughs> Sausawan lang, ano.
Baya,
Eh, pasarap daw sausawan. Tinolang manok.
kinabukasan eh,
<laughs> Ito yung daw ulam. Gumawa sausawan, tinolang manok.
ah,
<laughs> Makakagiliwan talaga ko, eh, no?
oh boy, oh.
<laughs>
Okay, atin ang ibabalik at medyo baka gabihin sila boss sa daan.
Okay. Nabuo na natin. Testing. Testing, testing. One, two, three.
Ay!
Wow! Ibabalik ko na to!
Pagod na sa, pagod na sa ano mo. <laughs>
Tara, ibalik na natin. I-testing natin. Ito, hindi ko hinulaan.
Mga dalawang taon pa lang eh. Hindi pa yung sira siguro. Sinabi lang nung ganun sira na.
Nasaan na yun?
Wala na yun.
Note na. Nakuha niya?
Hmm.
Wow. Come on. Come on, baby.
Baka sakaling lumakas na ang ilaw dito.
Okay, nakakabit na natin. Susubukan nating paandarin. Sana'y umandar ito, boss. Nasaan ang natin? Hmm, oh, nabusog ako. Ibig sabihin, ayos na to. Oh, kumpleto naman ang ground. Testingin natin. Hindi ko muna lalagay yung isa. Oh, yun. Mabilis naman pala eh.
<laughs>
Hmm. Diniretso ko na eh.
Ayos.
Oh.
Kaya si boss, oh. One click na yung kanyang sasakyan.
Isang ikot lang ng starter, di ba? Wala nang wala nang maraming kuwan.
Wala na, oo. Hmm. Heater, heater, no?
Wala na. Wala nang maraming eh, eh, oh.
Isilihan ng starter na, boss.
Ay nga.
Tama-tama sinabi niyo, takot sa susian.
Merong starter na takot sa susi.
Yan na kasi ang nagiging sakit yan. Pag-aandot sa umaga eh, bisa na natsyempuhan.
Mm, ano, masyado nang malaki ang tama sa loob.
Ano pa, nakaharap niyo na yung iniidolo niyo.
Sa amin yung may magagawa, eh, hindi ako ako satisfied sa iyong paggawa eh.
Hmm.
<laughs> Ay, hindi naman dapat gawin, eh, gagawin eh.
Bakit naman? <laughs>
Bro niyo, pinapapalitan kanya ng fuel pump.
Ha?
Na yan.
Wala na kaya ako.
Yan sila tatay.
Abay, nakakadala naman ako.
Ay, gano'ng kamahal ang fuel pump? Limang libo. <laughs>
Abay, sabi sa akin, masama rin yung aking pump. Para makaintindi diesel. Eh, pala naman eh, hindi yun masakit.
Kain, ayan ka na naman.
Oh, ha?
Naku.
Wala nang heater eh.
Napakagaling ng ano.
Eh, dati,
Ang bilis na.
Oo.
dapat,
Kanina pagdating nyo, tinisting ko kaagad. Iba naman yung ikot ng ano, uh, malumanay.
uh, eh, mainit pa natin ha. Oo, uh,
Ito habang nainit, lalong bumibilis. Okay, shoutout muna tayo. Shoutout tayo kay Amon Castro Kael. Uh, siya po yung may-ari ng uh, sasakyan ginawa natin na anim na buwan ang namroblema ng kanyang sasakyan. Marami nang, nang manghuhula ang humula sa kanyang sasakyan pero walang nagtagumpay. Ako lang ang nag- nagtagumpay. <laughs> Okay? Uh, kay Amon Castro Kael po, uh, shoutout po sa iyo. Pati po sa iyong tatay, uh, shoutout po sa iyo. Franz Ayalin, ayan, shoutout po. Kay Ernesto Marquez, shoutout po. Kay R J Abon from Las Piñas, shoutout po sa iyo, Busing. Kay Dennis Ubay, shoutout po. Juanito de la Cruz from Rosaluna, Alicia Isabela, shoutout po. Kay Papa Gis T V, shoutout. Kay Niluyo, shoutout po. Kay Glenn Rita Rita, shoutout po sa iyo. At saka kay Ma'am and Sir uh, Maria and Orlando Pudos, uh, shoutout po sa inyong dalawa. Okay. <laughs> Hindi ka na matatakot na patayin mo sa alangan lugar.
Sige. Dumatay na kami papunta rito.
Oo.
Pero sa may terrace.
Ay, naandar na makina, gusto pang iikot ang starter. <laughs>
Gumagana pa yun.
Gumagana pa yung starter eh. Paano yan, bossing? Ah, uh, paano gagawin ko rito? Medyo, pagka masyadong matulin yung starter, pabagal-bagalin nyo naman. <laughs>
Ako na sabi mo,
uh, ayan, thirteen point five naman yung charge niya. Pero merong voltmeter na hindi accurate. Kasi may nagpagawa sa akin dito, nakakotse, takot niyang, takot siya mag-aircon.
Ah.
Kasi yung voltmeter niya, nag-i-eleven. Nung aking tinesting ng aking battery tester, bay, okay naman kako. Gumamit ka na kako ng aircon. <laughs>
Ayos.
Nakailang start na ako? Anim na?
Oo,
Mga isang libong start lang ito. Paano yan, bossing? Tapos nyo, tapos na ang problema nyo. Ilang buwang nagmo-problema?
Ba, eh, mahigit anim ho, eh, anim na mahigit.
Makit anim na buwan, nakakalungkot naman.
Ay.
Hinulaan yung injection pump, hinulaan ang alternator, hinulaan ang starter.
Eh, oo nga ho, eh.
Bay, lahat ng manghula ipatay na sila na lang nabubuhay. <laughs> Paano yan? Tapos na tayo!